Hello. Ay, putang ina. Hello.
John. John. John.
Gago. Naalala ko pala, sir, yung natutulog ako. Di ba, piniplay ko yung playlist. Putang ina, may A S M R mo ang puta. Gising tuloy ako eh.
Ako?
Oh, yung John D. Oh, John. <laughs> Tang ina mo.
Ay. <laughs>
Pa-loudspeaker pa naman, hayop.
Hmm, Molocasia.
Yun. <laughs> Ay, may ano pa ulit? Animation. Ano? Ano, wala na. Ah, okay. Never mind.
Puta, wala naman.
Ano yun, sir?
Tumaas-taas ako para sa wala.
<laughs> You know, ito yung ano.
Titig eh. Tinitigan ko.
<laughs> You know, Crystal Burger.
Ano to?
Yeesh.
Daling ko na muna to.
Sige, sige, sige. Akit na lang ako dito. Putang ina. Shadow Child. <clears throat> Kaya ko ba to? May isang, isa pang maliit. Tapos isang nakadilang chupon. May, ah, sir, may isang, isa pang maliit tas yung ano, yung chupon na dila.
Taas ba ako? Sarap.
<laughs> Ito. Uy, putang ina. Ah! <laughs>
Dinilaan. Uy, gagi, hinimod.
Uy! <laughs> Shadow Child pala yung isang monster, sir. Ay, hindi ko pala na-check to. Putang. May bata.
<laughs>
Wala, wala. Walang loot.
Tinawanan.
<laughs> Magkakakamay pala yun pag umaatake. Umakyat ka na ba dito, sir? <clears throat>
Hindi pa.
Sige. Ay, ito pala yung nagsasalita, sir. Oh. Kalang, ikot lang muna ako. Ano meron pa dito?
May ano dito?
May.
Saan ka?
Yun ba yung kamukha natin?
Oo.
Nagsalita yan pag hawak mo, sir. Tapos magsalita ka.
Hello?
Ayan, nagsalita din.
Si ano pala ito eh?
Sino yan?
May Talking Tom.
<laughs> Ay, tama ba ito, sir? Yung stoplight. Bagsak ko kaya ito, tapos saluhin mo na lang.
<laughs> Sige.
May trauma na tayo dito. Ako dito eh. Pwede kayo, oh, wag.
Magbabago ba yan ng... Ay, gagi, nagbabago pa rin siya ng ilaw pala.
Basta wag lang hawak.
Oh.
Oh.
Okay.
No.
Paano kaya ito dadalhin dun?
Siguro ipaposition lang na maayos. Ayan na. Yun oh.
Okay.
Hilahin mo na. <laughs>
<laughs>
Pero we're rich. Ooh. Ay, gago. Hilig mang hawak kasi. Pwede naman tayo maglakad-lakad, no?
Pwede naman. Ang gagawin ko dito?
Ah, wag lang tara. Extract na ba yan? O magi-grid tayo? Kasi pwede siya ilagay sa labas eh.
Pwede ko ata yung... Oo.
Oh, grabe.
Buhatin ko.
Binuhat. Sheesh. Diretso na ako sa kabilang room. Oh, shit. <clears throat> Eggnog. Shit. Am I laggy? Oh. <clears throat> Dito yung isang extraction, sir. Yung ano pala, sir, parang ano to eh, yung Russian shit. Yung may laman sa loob. Kaya kulay green yan eh, kaso nabagsak.
Ah, nauntog-untog ko yung ano.
Yung
Nauntog-untog ko yung...
stoplight.
Hmm. Pikit mo na.
Napikit kasi nun eh, no?
<laughs>
<laughs> So, ito yung pinakamalapit na extraction, no?
May bento. Ah, nga.
Pwede yan, pwede. Ano kaya yung exit niya? <clears throat> Pang ina, may bata na naman.
Hello?
Hello? Saan ka, sir?
Wala naman laman, men. Nandito ako sa taas.
Sa taas ka na?
I mean...
Minsan may tae diyang ginto eh. Wala ba?
Kita mo ba ako?
Malap parang malapit ka na. Saan ka na? Ayun!
Hello?
<laughs>
Wala eh, wala.
Wala. Sige, sige.
Ay, gagi.
Ay, putang na.
Pababa na ako dito.
Sige, sige.
Mababasa ba ako pag tumalon ako?
Ang taas ata yan, sir eh. Saan ka ba?
Okay.
Pwede ata ito saluni, saluhin.
Gapang na lang ulit.
<clears throat>
Gumapang na ako.
Ah, sige, sige.
Hello?
Yo, yo, yo. Kasya pa ba to, sir?
Uy, si ano?
C.
Si Kick Batowski.
<laughs> Oo nga, no? Putang ina. Ito, sir. Ah, ito, sir. Oh, meron pa isa. Nakapikit kasi, no? Hindi nakita.
Ay, ano to?
<laughs> Ano din, babasagin? Parang glass.
Mukhang ano?
O ano. <laughs>
Wala akong maisip. May bangin dito, di ba?
Kasya pa ba? Ay, oo. Parang di nalalagay, ah. Extract na ba to?
Pwede na siguro yan.
Oo, sige, sige. Hanapin ko lang yung... Ay, may maliit pa dito, sir. Golden tooth. Uy.
Okay.
Oo. Hanapin ko yung malayo. May ano, sir? May ano? May reaper. Gusto mo patayin? Hawakan ko na lang pabalik.
Saan?
Dito. Kaso ano pala yan, ah? Nade-deflect niya yung espada. Kailangan sa likod mo siya. Janet! Janet!
Ay, tumumba ako. No!
No!
I'm sorry. Wait. This is recoverable.
Ay, minasahi ako eh.
What the fuck?
<laughs> No!